Tanim tayo ng sitaw mga kapaps. Ayan. Ito sitaw. Ah, galante. Ito yung ating uh, atriles ay kawayan lang mga kapaps. Magtanim tayo ngayong hapon kasi hindi na umulan. Direct seeding tayo mga kapaps. Ang ating sitaw. Itak natin, iwan muna natin ito. Bigat. Magtanim tayo na naman ng sitaw mga kapaps. Direct seeding pa tayo.
Sa mga kapaps, may natira pa. So bukas magdagdag na naman tayo dito ulit ng isang plat mga kapaps. Siya po na eh. Mag uh, alas sais na mga kapaps. Pahinga na tayo. Bukas na naman, magdagdag tayo dito ng another isang plat mga kapaps. Ngayon ko lang kasi ito natapos nagawa itong ating balag na kawayan. Pero matitibay naman ito mga kapaps. Nakatali naman lahat yan. Para-paraan lang mga kapaps. Ay, ayan na mga kapaps, tapos na tayo magtanim ng sitaw dito sa ating uh, balag na kawayan. Ayan. Kapag tanim na tayo dito ng sitaw mga kapaps. Ayan. So ito na lang yung ginawa ko na gapangan ng ating sitaw. Kawayan. Ayan. So nagtanim na tayo. Meron tayo dito tatlong plat. So bukas magdagdag na naman ako dito ng isa. Another isang plat. Kasi sayang pa ito eh. Maluwag pa ito eh. Para marami tayong sitaw mga kapaps. Tapos taniman ko rin to ng ano, uh, pipino. Pakyatin na, pakyatan din natin ng mga pipino yan. Halo na natin yung sitaw at saka pipino mga kapaps. Ayan. Ito, ito na yung bago ko na namang taniman. Dito lang yan sa tabi ng aking mga papaya. Ayan. Ampalaya. Ayan doon naman talungan oh. Mag-spray nga ako doon mamaya ng pesticide kasi mayroon ano yung talong natin. So hapon na kasi mag alas sais na. So ito lang, diskarte lang sa bukid mga kapaps. Ayan. Ito yung ating taniman ng sitaw, kawayan. Doon naman sa kabila yung sagingan ko, saka mais. Doon sa kabila, saka pinya. So, yan lang mga kapaps. Bukas magdagdag tayo dito ng isang plat. Ayan. Kasi may sobra pa yung sitaw natin, mayroon pang natira. Sayang din din natin may tanim. So bukas magdagdag tayo dito ng isang plat na naman ulit. Kasi alanganin na, hapon na eh. Balik na tayo dun sa kubo. Pahinga muna tayo mga kapaps. Eh, mga mais ko sa kabila oh, may bulak na eh. Yung iba naman dyan natumba. Saka may mga papaya dyan oh. Saka doon sa kabila may mga papaya.
Ayan mga kapaps, oh, may bunga din yung aking ampalaya. Ayan oh. Bukas harbisin ko to bukas ng umaga eh. Itong bunga ng uh, ating ampalaya. Ayan, dagdag natin dun sa ating uh, labong kanina na kinuha. Kahit paano, nagbunga din tong ating uh, mga ampalaya. Ayan, kahit konti lang, mabawian lang natin tong gastos. Kasi hindi talaga ano yung ampalaya sa ulan. December pa kasi ulan ng ulan eh. Buti nga kayo ngayon uminit, pero paggabi umuulan pa rin. Umuulan pa rin paggabi mga kapaps. So hindi naman maganda tong ampalaya natin, pero okay lang. At least nagbunga sila. Saka yung ating uh, ano dito, uh, sili. Ayan. Namatay kasi yung iba sa ulan. Sa walang tigil na ulan. Yung si talong ko parang ayaw na lumaki. <laughs> Ay nako, pero sige lang. Uh, tuloy pa rin tayo. Kahit hindi gumanda yung tanim natin. Tayo mawala ng pag-asa. Mamunga at mamunga din to. Tuloy pa rin tayo sa pagtanim mga kapaps. Ay, nakapagpakain na rin tayo ng ating mga manok. So dito sa kabila kasi mababa pa yung talong ko dito sa kabila eh. Saka may mga sili din. Ayan o. May mga talong din tayo ditong tanim. Itong mga sili. Ayan. Dito kasi talong maliliit pa. Ayan. Maliliit pa to eh. Ayan. Mayroon din tayo dito mga talong. Tsaka sili. Ayan. Mga talong din tayo dito tanim mga kapaps. Sana ito gumanda itong talong dito. Kasi hindi na umulan. Medyo okay-okay na yung dahon. Hmm. Ayan. Abono ko lang kahapon eh. So bye bye mga kapaps. God bless at mag-ingat po tayong lahat. Bye bye. Ito naman yung hunulan ko. Ayan, mayroon pa tayo dito mga mangustin mga kapaps. Tatanim oh. Ayan, mga mangustin na hunol. Ayan, may hunol po tayo dito mangustin. Tatanim din natin yan mga kapaps. Doon sa kabila. Doon. So hanggang dito na lang itong ating video mga kapaps, at bye bye at mag-ingat po tayong lahat. Bye bye and God bless.